Morning po.
Good morning. Morning. Po. Alas otso tayo mag-start, ha? <laughs> Maaga lang kasi ito mga staff ko eh. Kaya napipilitan ako mag-pumasok na maaga. Kakahiya eh. Pero na-late ako ngayon, ano?
Hindi naman.
Seven po.
Seven na ba?
Dapat six thirty, sabi ko darating ako. May mga tao sa labas, ano ba yun? Ba't di niyo pinapasok?
Kasama po yun ng mga ibang pasyente.
Pwede pero ano, pasok po.
Yung iba po kumain lang po.
Mga naka-schedule to, lahat.
Ah, ito po.
Po, ano? Thyroid po. Thyroid daw po.
Thyroid.
Hi! Ang thyroid ba yun?
Ano po yan? Galing mo. Zero thyroid.
<laughs> Doktor! May pangatlo ka ng doktor.
Okay ka lang, bunso. Okay ka lang.
May pangatlo ka ng doktor, Dok.
Doktor Bunso na yan.
Marami ng doktor dito po eh. Eh, ito, Doctor Think Big, ano? Ito eh, nag-graduating. Natututo na eh.
Naglolokohan kami nila Doc dito kasi tatlo na raw kaming doktor. <laughs> Dumadami ang doktor sa Calumpit Surgical Clinic. Nung una siya lang. <laughs> Kasi may tumatawag na rin sa aking Doc Charo Mariano. Nagkakatawanan kami. At ngayon, may panibago na namang sumibol na doktor, si Bunso. <laughs> Siya po yung naglilista at nag-i-schedule ng mga pasyente. Eh, natatawa kami pag may mga pasyente. Uh, nag-initial assessment na kami pag, pag, kapag wala lalo si Doc. Alam na namin kung pang-ospital, kung parotid, kung thyroid. <laughs> Ang nakakatawa, uh, tatlo na kaming doktor. <laughs> Pero actually, nagkakabiruan lang po. Kasi syempre minsan din, kailangan may initial assessment para alam ni Doc kung pababalikin pa ba kapag halimbawa walk-in, tapos nakita namin ay pang-ospital yan. So, pinaiiwanan na namin para makausap ni Doc Zar. Pero syempre, si Doc pa rin naman po ang nag-a-assess. Isa-isa kinakausap niya yung mga pasyente. Kami naman po yung initial assessment at biruan lang. <laughs> Pero minsan po naman kasi kapag ka mga lipoma, sebaceous cyst, yan, alam na namin yan.
Dito. So, ito po yata, ano, inano daw niya ng mouse na gano'n.
Kain ng
Ano, medyo malambot pong konti. Ito malambot din dito, yung malambot. Malambot po.
Kaya ng kaso.
Sa ano?
Ha? Hospital po, pero hindi naman emergency yan.
Ah, sige po.
Mm.
Thank you po.
Oo, patutulugin mo. Hindi pwede dito.
Pwede po kami umano sa ibang ano, sa ibang surgeon na ano.
Oo. Mm.
Pero hindi naman po delikado.
Hindi naman.
Sige po, thank you po.
Oo. Pwede mo pa nga obserbahan yan eh, kahit mga six months.
Baka po, baka po lumiit. Kasi ito po lumiliit eh.
Hindi, para lang mainog.
Ah, hmm.
Hindi nalilitin.
Thank you po. Thank you po.
Pa lang ano po, tinitingnan ko lang yung mga kaso niya. Ano ba sa'yo? Sige. Taga sa saan nyo ba? Opo.
Ilang taon na po kayo?
seventy-one po.
Sino may sabing ilagay na ng diagnosis nito si Doktora? Parotin daw.
Oh, huwag niyo po kaming seseryosohin ha. Sabi ko nga si Doc po ang nag-a-assess. <laughs>
Sige pa.
Yung kulang po konti.
Kape, Meron pong kape dyan, meron tayo ngayon.
Ayan.
Kung gusto mo magkape, ano po? Meron pong coke. Sige, to, huwag ko kayo mahiya, unahan ko.
Saan kayo?
Manila pa.
Saan?
Ah, Malate, Manila. Ito po yung kapatid.
Hindi ko papakita yung mukha mo, boss.
Okay lang. Kahit pakita niya, okay lang. No problem.
Sure?
Tagal na po eh. Mga twenty twenty-two yung vaccine.
Kay ikaw, kayo po, Dok. Noong October one po.
Drain lang.
Opo.
Drain.
Yes.
Ilan taon na siya? Ha? O kayo ngayon, ano? Pero minsan nalalampasan kayo, huwag kayo magtaka. Pagka gano'n, madali, sinisi. Habang nagpapahinga ako, eh, madali lang po na.
Yan yung pahinga.
Kailangan ng biopsy niya. Kayo asawa? Opo. Tagal na yan. Ha?
Buwan po.
Buwan lang?
Opo. Hindi, taon na yan. Hindi, April.
Okay, sige, biopsy kailangan core needle. Uh, hindi pwedeng operahan. Kuha muna ng biopsy. Pero most probably, chemotherapy. Kasi hindi pwedeng operahan dahil malaki. Ngayon, pagka lumit sa chemotherapy, ooperahan. Ganun. Wala ka na sa salat na kulani sa kilikili. Bukol.
Meron.
Meron na. Diba? Ano po pagka? Ano mo doon? Ano? O, sige po. Sige po.
Talagang gusto po niya sa inyo, Doc. Kahit may bayad.
January na lang po. Mag-aantay na lang po.
May bayad.
Magkano po si Kuya?
Kakagastos ka sa amin ng konti.
Nakakatuwa yung dalawang pasyente namin kasi gustong-gusto talaga nila na si Doc Zar ang mag-opera sa kanila. Yun nga lang dahil sa sobrang busy ni Doc ngayon, sabi niya January pa at saka magkakagastos sila ng kaunti dahil nga sa ospital kailangan gawin. Willing silang maghintay, willing silang gumastos sa ospital. Gayon binibigyan sila ng alternatibo ni Doc Zar Candelaria kung ano yung mas mabilis at saka mas makakamenos sila. Pero dahil gusto nila kay Doc, eh talaga maghihintay sila ng January dahil nga sa sobrang busy ni Doc ngayon.
Uh, pag-opera, hindi po. Hindi kailangan. Ang kailangan lang diyang pag-opera ay kukuha ka ng isang kulani.
Maraming kulani po yan eh. Namamaga lahat ng kulani niya. So, baka lymphoma. Nadinig mo yan? Ah, nadinig mo na yung lymphoma. Baka lymphoma yon. So, ang maganda dyan, kukuha ng isang piraso ng kulani. Ganun.
Diabetic din po ako kaya makapag-gamot po.
Ayan. Kailangan malaki. Kailangan kumuha ng isang piraso. Huwag na.
Dok, saan po yun? Pwede po sa
Eh, kahit saan po, surgeon pwede. Okay na po. Lunok.
Taga Mindanao siya, Dok.
Lunok. Lunok. Sige, lunok.
Gusto dito yung Angelo Benitez.
Hi, good morning, Doctor Candelaria.
Yes po, po eight A M.
Tapos,
Tapos to follow po ng ano, excision ng lipoma po. And to follow din po ng ano, dalawang excision po.
ah, ano? Dalawang excision? Ito. Yung po, the best.
Eh, wala siyang internet.
Ah, nagkabukol ba siya dito?
Okay po, sige.
Kaya po, pwede.
Lang yan right now.
Ano yun?
Huli.
Kasi pagkain no?
Ama na aming Diyos, salamat po ng maraming marami sa iyo. Sa umagang ito, taglay po ng aming, ang aming buhay at lakas. Nagsasagawa po kami ng surgical mission sa araw na ito, Ama. Narito ang iyong mga anak. May dala, may dala po sila mga karamdaman. Ikaw pong bahala sa kasangkapan mo ginagamit sa mga ganitong gawain, Ama, namin Doczarcandelaria. Ipuwi mo ang kanyang mga kamay, Ama, upang sa bawat anak mo na may karamdaman, Ama, gumaling po sila at umuwi po sila ng ngiti sa kanilang mga labi. Ikaw na pong bahala magbasbas sa kanyang mga katuwang. Sa mga ganitong gawain, alam po namin sa mga ganitong paraan, nalulugod ka po sa bawat sa amin at nasusunod po namin ang iyong banal na kalooban. Maasa rin po kaming mabasbasan po ang bawat sa amin, pagkakaloob ang mga biyayang aming kailangan, Ama, upang may nagagamit po kami sa araw-araw na aming pamumuhay. Ikaw na rin pong bahala magpatawad sa aming pagkakasala. Ikaw na rin pong magbakod ng kapayapaan sa loob at sa loob at sa labas ng gusaling ito upang maging matagumpay po ang aming gagawin surgical mission. At lagi mo pong iingatan si Doczarcandelaria. Ibigay mo po ang natatanging kalusugan po sa kanyang katawan, Ama, at mahabang buhay upang ang lahat ng mga umaasa po sa kanya, marami pa po siyang matulungan na umaasa sa kanyang mga kagalingan. Ang lahat ng ito'y magalang po namin hinihiling sa iyo sa pangalan po ng iyong anak na si Kristo Jesus. Amen.